Hello mga kababayan. So guys, kinumpirma na ni Kuya Boy, no? Si Kuya Boy Abunda ang nag-confirm talaga na hiwalay na si Bea Alonzo at saka si Dominic Roque. So guys, bali, ang masasabi ko dito, no? Ano, hindi ko naman talaga syempre alam kung ano nangyayari sa kanila, di ba? Pero para sa akin kasi parang mas mukhang mag-ate lang sila. Kumbaga parang hindi ko nakikita yung ano, spark o magic. Pero syempre hindi man ako kasali sa relasyon nila, no? Pero yung mismong taga pagmasid ka lang, no, tungkol sa kanilang dalawa, no? From the outside appearance, no, parang mag-ate lang sila. Parang hindi ko nakikita talaga ng magic. Pero ang sinasabi, no, isa sa mga main reasons bakit naghiwalay yung dalawa ay dito daw sa prenuptialagreement, no? Ano ba to? Guys, ito yung tinatawag din na premarital agreement. So, ito yung gagawa kayo ng kasunduan na mga, syempre may mga involved dito mga lawyers, no? Kasi ito usually ginagawa ng ano, mga mayayaman. O kung halimbawa man, mas ano, malaki ang kita ng isang party, di mo alam kung yun yung babae o yun yung lalaki, no? Kumbaga, hindi, parang ito yung hindi balanse yung kanilang ano, yaman. So, mas lamang yung yaman ng isa. So, kaya yung prenuptialagreement, pinoproteksyonan lang yung mga naipundar nung isa na mas mayaman kesa dun sa isa. And just in case na pagka naging mag-asawa sila, eh, hindi nag-workout yung kanilang marriage, tapos nauwi sa divorce, di ba? Or annulment dito sa Pilipinas. So dito guys, no, ang masasabi ko, pero sabi ha, okay naman daw kay ano yon, Dominic Roque, yung prenuptialagreement na yon, no? Kumbaga wala naman daw problema kay Dominic yon. Pero para sa akin guys, no, talagang mahalaga na may prenuptialagreement. Lalo na kung hindi naman talaga ano, equal yung yaman nyo o yung kita nyo. Kasi dito, na proproteksyonan yung mismong mga feelings, no? Halimbawa lang, ang isang mas mayaman, sabihin na nga natin dito, kunyari lang to ha, hindi ko sinasabing totoo to. Halimbawa lang, si Bea Alonzo, mas marami na siyang naipundar, mas malaki siyang kumita kaysa kay Dominic, no? Etong hindi pa sila kinakasal. Tapos, di ba, bali, kumbaga man, halimbawa lang, no, na may prenuptialagreement sila, yung mga naipundar ni Bea, pwedeng hindi na yun makasama kasi talagang ano eh, yung naipundar na niya yun bago pa siya ikasal. Tapos halimbawa man, yung maipupundar din nila, di ba?
Pag sila ay kinasal na, pwedeng kasali rin yun dun sa mga mapag-uusapan. Yung halimbawa talagang di nag-workout yung marriage nila, yung division ng properties nila, di ba? Yung division ng mga finances nila. So, kumbaga man, dito rin naproproteksyonan nga yung mga feelings kasi, kunyari lang to ha. Kunyari, ang isang party, no, sa isang marriage, no, may vested interest dun sa papakasalan niya kasi nga mayaman to, parang mas mabubuhay na siya kung mapapangasawa niya to, no. Eh ano, parang mas magiging buhay, ano na siya, milyonaryo o gagaan na buhay niya, pati pamilya niya, just in case. Kumbaga man, itong prenuptialagreement, pinipigil siya. Hoy, huwag kang mangarap ng gising. Tangengot, hindi ganyan ang mangyayari. Itong prenuptialagreement na to, proprotectionan to, itong mas mayaman, no, laban dito sa masamang hangarin ng isa. So, kumbaga man, mag-iisip-isip tuloy itong mapagsamantala. Iisipin niya, tutuloy ko pa bang pakasalan to? Eh, wala naman pala akong mahihita dito kung sakasakali. Kumbaga, napipigilan yung mga masamang ano, adhikain o purposes ng pagpapakasal. Kasi guys, hindi lahat ng nagpapakasal, eh love ang ano niyan, basis niyan. Maraming basis ang ano, ang pagpapakasal. Merong ano for security, tapos meron na minsan naman financial reasons, di ba? Tapos yung halimbawa, ano, yung minsan naman talagang kailangan mo ng ano, yung makakasama, parang minsan loneliness lang eh. Kumbaga, hindi talaga, o kaya marriage for convenience, di ba? Na nagpapakasal ka kasi nga, halimbawa, pupunta ka ng US, masisecure, di ka masisipa pabalik ng Pilipinas kasi nga, magkakaroon ka ng American visa through marriage, di ba? Sa isang US citizen. So guys, dito, no, napakahalaga talaga na, ano, merong, ano, annulment, meron talagang prenuptialagreement etong dalawang parties na hindi balanse ang kanilang finances o ano, source of income, di ba? Ganon. So dito, parang mas lamang kasi si Bea Alonzo. So, kumbaga man, kung pipirma man si Dominic Roque dito sa kanilang prenuptialagreement, parang ipapakita lang na walang habol o hindi nahabol ni Dominic yung anumang meron na material o yaman si Bea, di ba? Parang papatunayan nito na yung marriage nila ay dahil lang sa pagmamahal Ni, halimbawa lang kasi sure naman na si, halimbawa, Bea Alonzo na mahal niya to, no? Wala naman siyang hahabulin kasi mas marami naman siyang yaman. So, parang ipapakita lang dito na si Dominic papakasalan si Bea ng purely love ang reasons. So, walang mga tungkol sa kayamanan, kaperahan, seguridad sa kaperahan, di ba? So, guys, ayun na. Yung ano, ni-research ko, ito palang prenuptialagreement na to, ano, meron ding mga batas, no? Lalo na kung halimbawa, hindi kayo same na ano, hindi kayo pares na Pilipino. Kumbaga, yung asawa mo foreigner, kumbaga, meron siyang naipundar sa bansa nila. May mga international laws dito, tungkol dito sa mga prenuptial agreements na to. Tapos kung a-undergo kayo nito, dahil hindi naman ako syempre lawyer, no? May lawyer na mga involved dito kasi iisa-isahin nyo to, yung mga finances nyo, di ba? Para maging malinaw sa bawat isa, just in case ang pinag-uusapan kasi dito, yung sa kaduluduluhan na hindi mag-work out yung marriage, na hindi maargabyado o hindi parang nagamit yung mas mayaman nung ano, asawa niya na hindi kasing yaman niya. So, yung mga ano dito, mga gamiteros, gamiteras, napipigilan yung masamang adhikain. So, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!